Grabe! Iniingatan talaga ng Panginoon ang Biblia. At yung pinakamatandang manuskrito ng Biblia, na aklat ni Isaias na propeta, ay kumpleto pa rin. Kaya siguro ganun ay dahil unang chapter pa nga lang ng Isaias ay hindi pa nangyayari yung mga nakasulat dun eh. Alam niyo po kung kailan pa yun mangyayari? Sa pagbalik pa ni Kristo, sa paghahari pa niya at ng Iglesia ng Diyos dito sa lupa ng 1,000 years. Basa Biblia. Isaias 1:1. Ang pangitain ni Isaias na anak ni Amos na nakita tungkol sa Huda at Jerusalem sa mga kaarawan ni Uzias, ni Jotam, ni Ahaz at ni Ezekias na mga hari sa Huda. Isaias 38. Ngayon yumaon ka, isulat mo sa harap nila sa isang tapyas na bato, at ititik mo sa isang aklat upang manatili sa panahong darating na walang hanggan. Jeremias 1:12. Nang magkagayoy sinabi ng Panginoon sa akin, iyong nakitang mabuti, sapagkat aking iniingatan ang aking salita upang isagawa. Apokalipsis 1:3. Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na. Apokalipsis 20:6. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo, at mangaghaharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon.
Facts about Dead Sea Scrolls. The most ancient manuscript discovered so far. Scrolls were first found accidentally by a Bedouin shepherd boy named Muhammad Kroll Dib in the caves of Qumran in 1947. 40 earthen jars were discovered by archaeologists from 1947 to 1956. About 400 leather scrolls were found with inscriptions in Greek, Hebrew, and Aramaic. Scrolls aged about 1,900 years, based on carbon dating test. Scrolls contained almost all of the Old Testament books except the Book of Esther. Fragments from the Book of Samuel were found and believed to date probably from 200 BC. The oldest complete manuscript found is the Scroll of Isaiah, copied about 100 before Christ.